Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
I-update ko naman po kayo mga kapigi dun sa mga inahin po namin na nanganak at nailipat na po namin doon sa fattening area po namin. Ayan, so dito po tayo. Ayan, so ito pong unang inahin po namin dito. Ayan, so ito po, malapit na rin pong manganak ito. Ayan, tsaka yung nandito, ayan, si Mami Pig. Tsaka ito. And then ito naman po, ayan. So ito kasi, naiwalay na po yung mga anak niya, nailipat na. So nandun na po sa fattening area. Ayan. Oh, may naiwan pa palang mga biik dito. Hindi pa nailagay. Ayan. So may naiwan pa. Kasi yung mga iba po, nandun na sa fattening area po namin. Hello! <laughs> Tatapos lang nilang kumain kasi kanina nagpakain na po si Virgilio. Ayan. So may mga inahin na rin naman po kami dito na naka-schedule na na manganganak sa first week ng November tsaka December. Nakakatuwa lang. Ayan. So ito po yung mga inahin po namin. Ito, malapit na rin po manganak ito. Ayan. Ipakita ko lang po sa inyo yung sa weaning pen po namin dito. Makikita nyo wala nang laman kasi nailipat na po namin yung mga biik. Tsaka yung mga, <laughs> ayan, yung mga vines po dyan, hindi na po namin pinaalis. Yun nga lang kasi medyo mainit, di ba? Tapos naglagay po kasi kami dito ng mga tolda para if ever na may inuubo sa isang cage, di ba? Hindi nagkakahawaan. Kaya ganun po yung ginawa namin. Dito naman kasi nasira na eh. Nginatngat na nila yung <laughs> nilagay naming sakuling. Ayan. So, itong mga biik dito. Ayan. Siguro next week, ililipat na rin itong mga to. Ayan. Kasi nag-disinfect po kasi doon si Virgilio sa kabilang pen. Kaya hindi po niya naisabay itong mga to. Ayan. Dito rin sa kabila, wala na. Nailipat na.
Ayan, tsaka dito wala na. Kaya malinis. Nandun na sila sa kabila lahat. Ayun, so meron din po kaming inahin na nandoon sa likod. Nasa may fattening area. Yun nga lang po hindi ko na mapuntahan. Mamaya puntahan po natin. Kasi dito kasi sa may fattening area, dito po, pinapagawa pa po namin yung ano dito. Tawag dito yung drinker. Kasi dati pong manukan yan, di ba? Ayan. So, inalis na po namin yung manok, kaya puro baboy na po lahat dito. Yun. Kasi yun naman po talaga yung balak namin eh. Puro baboy na lahat yung ilalagay namin dito. Para hindi labas-pasok po yung tao. Ayan, dito. So far dito sa lugar po namin, wala naman pong balita na may sakit ang mga baboy. Kaya laking pasasalamat na rin po namin dahil <laughs> hindi po kami napasukan ng sakit at safe po dito sa lugar namin. At tumataas na rin po yung live weight dito sa Pangasinan. Kaya sana <laughs> pag nagbenta kami ng mga fatteners namin dun sa isang farm, tumaas na para makabawi-bawi naman. Kasi every time na magbebenta po kami, laging mataas po yung presyo. Kasi yung last na benta po namin, di ba yung nagbentahan po kami ng mga fatteners po namin, umabot ng 200 per kilo yung live weight. Tapos naging 210, naging 215, naging ano pa nga eh, 225 per kilo. Yun. So, sana ganun pa rin, tumaas pa rin sana yung live weight ng baboy para medyo malaki-laki naman yung kikitain natin. At ma-share ko po sa mga caretaker namin kasi yun naman po talaga yung plano po namin na kapag maganda po yung kita, syempre dahil masipag sila at masunurin, sumusunod po sila sa mga rules and regulation po namin. Yan. So may mga bonus din po talaga yung mga caretaker po namin. Basta wag lang po silang pasaway. So yun lang naman po yung hinihingi namin sa kanila na hindi rin kami mapasukan ng sakit. Kasi once na mapasukan kami ng sakit, syempre, wala na silang work. So paano pa namin sila papasweldohan? Tsaka paano pa yung ibibigay namin na bonus sa kanila pag nagkataon, di ba? Kaya konting tiis na lang kasi first week ng November, magbebenta na rin po kami ng mga fatteners. Ang balak po kasi namin dapat mag-start na kami magbenta itong end of October. Kaya lang kasi mas gusto kasi namin yung nasa timbang na 100 to 110 kilos eh. Para medyo maganda-ganda po yung kita. Tsaka yun naman po kasi yung gusto ng mga buyer po namin. Mga nasa 90 to 110 kilos. Yun. So, <laughs> pinapalaki pa po namin yung mga alaga po naming baboy. Kaya, Kailangan ko ulit mag-disinfect. Tatapos lang kasi ni Virgilio maglinis, tsaka magpakain sa mga baboy. Kaya hindi ko siya makita ngayon dito. <laughs> Ayan. So, inalis na rin niya yung halaman dito sa gitna. Ayan, malinis na. Malinis na rin dito sa kabila. Ayun, so nakakawala lang ng stress, no? Pag ganyan yung tao mo, malinis sa paligid. Tapos yung tipong andito ka na sa farmhouse mo, tapos makikita mo dito sa farm mo na okay, smooth yung pagpapatakbo. Hindi ka talaga mai-stress, diba? Ito pala, itong timbangan na to, baka ilipat na rin po namin ito. Dahil mag-start na po kami magbenta. Pero siguro mga end of October na namin ito dadalhin sa isang farm para i-set up na po namin doon. Ayan. So yung nagtatanong ng ito po yung sa pressure washer po namin. Nabili ko po ito sa Manila, sa may tabi ng Isetann Recto, doon sa may mga Evangelista Street. Marami kayo mapagtatanungan na ng ganito. Pero ito kasi hindi ko alam kung anong brand to eh. Basta ang bili po namin dito is 6,500. Ayan, so andito na tayo. Ayan, gising naman po sila. Ayan, so dito po yung sinasabi ko sa inyo na hindi pa nalinis, hindi pa nalagyan ng drinker. Ayan. Ayan, dito na yung mga ano. Ayan, so hindi ko masyadong ma-close up. <laughs> Dungis nyo. Ang dudungis nyo. Ito, mabuti itong mga to. Kapag nag-poop sila, nandun lang sa gilid. Ayun. Hindi nakakalat. I-close up ko po yung mga baboy po namin para makita po ninyo yung katawan nila. Grabe ang ganda, maskulado. Ayan, oh, ang ganda ng katawan. Saan ka pa, di ba? Buti na lang malinis kayo ngayon, ah. Hindi nyo hinigaan yung mga poops ninyo. Oh, tignan mo. Oh, kamusta naman kayo, ha? Kamusta kayo? Namiss nyo ba ako? Ha? Namiss nyo ako? Huwag niyong higaan yung mga poops nyo, ha? Ha? Huwag niyong higaan, ha? Dito lang kayo matulog sa gilid na to. Tapos yung mga poops nyo dapat dun lang sa gilid para hindi kayo madungis. Ha? Okay? Tingnan mo dun sa kabila, yung mga nandun, oh. <laughs> Ang dungis. O, diba? Ang ganda ng katawan, no? Panalo. Ganda. Maskulado, diba?
Oh, ito pa. Ang ganda. Nakakainggit naman. Oh. May mga muscle. Parang gusto ko na rin tuloy may muscle din ako. <laughs> Hindi, joke lang. Ito maskulado talaga eh. Ayoko naman ng ganyan. Gusto ko yung konting muscle lang. Di ba? Ang galing. Ang galing mag-alaga ni Virgilio. Very good talaga siya. Ang ganda. Uy, galing siya doon, oh. Doon siya umihi. Nakita kita, doon ka umihi. Very good ka talaga. Ha? Pati ikaw, disiplinado ka, ano? <laughs> Disiplinado ka. Alam mo kung saan ka iihi tsaka tataay, ano? Very good. Very good ka, ha? Very good. Very good. Ayan, so, dito sa kabila, okay. Malinis naman na. Naglinis naman na si Virgilio. Ayan. Okay, nakaset up na rin yung auto feeder dito. Ayan. Tapos yung net, okay. Naayos niya na lahat yung mga butas. Oh, wait lang. Merong nakadaan na ibon. Doon siya dumaan. May ibon na nakapasok ah. Dapat makover pala yun. Oh, dito rin meron na ring auto feeder. Maayos na. Malinis ah. Naglinis si Virgilio. Very good. Okay. Yung net, okay. Maayos. Lahat na maayos na. Pati rin dito sa taas, nalagyan na ng net. Less stress na kami dito sa farm, in fairness. Hi, pig! Doon talaga sila umiihi. Oh, very good talaga kayo. Bye! Bye, pig! Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!